Kumusta kayong lahat? Ako si Doctor Rowena Bautista, at ngayon ay susuriin natin ang paksa ang gaano kadalas ka dapat mag-ejaculate. Ang malusog na dalas para sa iyong edad at katawan. Mga Ginoo, hayaan ninyong matanong ako ng isang katanungan na maraming lalaki ang tahimik na dinadala ngunit bibihirang ipahayag ng malakas. Normal ba ang ginagawa ko para sa edad ko? Ito ang tanong na binubulong sa hatinggabi kapag iba na ang pakiramdam ng iyong katawan. Hindi na katulad ng dati ang iyong enerhiya at napapaisip ka, masyado ba akong madalas o hindi sapat? May sinasabi ba ang aking katawan sa akin? Malusog ba ang pag-aakit na ito o tahimik itong nagdudulot ng pinsala? Hindi ka nag-iisa. Ako si Doctor Rowena Bautista, isang men's health expert na naglaan ng mahigit tatlong dekada sa pagtulong sa mga lalaki na lakbayin ang mga hindi binibigkas na katotohanan ng pagtanda, sigla, at sexual wellness. At sasabihin ko sa iyo, ang katahimikan sa paksang ito, mas marami itong pinsalang dinudulot kaysa sa kabutihan. Kaya naman sa video na ito, bubuksan natin ang kurtina sa isang paksa na kailangang maunawaan ng bawat lalaki na mahigit limampu. Gaano kadalas ka dapat mag-ejaculate? At ano talaga ang malusog para sa iyong edad at katawan? Kalimutan ang kahihiyan, ang maalamat, o ang panggigipit na sumunod sa maimposibleng pamantayan. Ang usapang ito ay tungkol sa katotohanan, agham, at pagkilala sa sarili. Kung mananatili ka sa akin hanggang sa huli, ibabahagi ko rin ang isang malakas at madaling gawain na personal kong inirerekomenda sa lahat ng aking pasyente. Isang pamamaraan na nagpoprotekta sa iyong prostate, nagpapanatili ng iyong enerhiya, at nagpapanatili ng iyong ritmo na balanse ng natural ng walang gamot. Magsimula tayo. Seksyon uno. Ano ang tunay na sinasabi ng agham at ano ang hindi? Magsimula tayo sa pananaliksik dahil maraming kalituhan sa labas. Isang groundbreaking study na inilathala sa European Urology ang sumubaybay sa mahigit thirty thousand lalaki sa loob ng halos dalawang dekada. Natuklasan nito na ang mga lalaki na nag-ejaculate ng hindi bababa sa dalawampu't isa beses sa isang buwan ay may mas mababang panganib na magkaroon ng prostate cancer. Iyon ay halos apat hanggang limang beses sa isang linggo. Mukhang marami? Tama?
Ngunit narito ang bahagi na hindi nakikita ng karamihan. Ang mga ito ay mas batang lalaki sa kanilang twenty S, thirty S at early forty S. Mga lalaki na ang hormones ay nasa rurok pa, na mabilis na gumaling ang katawan, na ang antas ng enerhiya ay lubhang naiba sa iyo sa edad na limampu't lima, enampulo o pitungpulo. Kaya, maging malinaw tayo. Ang paggamit ng mga numerong iyon bilang iyong pamantayan pagkatapos ng edad na limampulo, hindi lang ito walang saysay, ito ay nakaliligaw. Ano ang mas makatotohanan para sa mga lalaki na mahigit limampulo? Ayon sa Mayo Clinic at iba pang nangungunang eksperto sa kalusugan ng kalalakihan, ang isang malusog at napapanatiling dalas ay karaniwang mula isa o dalawang beses sa isang linggo hanggang isa bawat sepuluh araw. At o, kasama diyan ang pakikipagtalik sa isang kapareha o solong pagpapalabas. Ang susi ay ito. Mas mahalaga ang tugon ng iyong katawan kaysa sa numero. Kapag masyado kang matagal na walang pagpapalabas, maaring magbara ang iyong prostate, na nagpapataas ng pamamaga at kakulangan sa ginhawa. Ngunit sa kabilang banda, ang pagtulak sa iyong sarili na magpalabas ng mas madalas kaysa sa kaya ng iyong enerhiya, maaring maubos nito ang iyong testosterone, lumabo ang iyong isip, at magdulot ng pakiramdam ng kahinaan o pagkabalisa. Kaya sa halip na habulin ang isang numero, ibahin natin ang tanong mula sa gaano kadalas ko dapat gawin sa paano ang pakiramdam ko kapag ginawa ko. Seksyon dalawa, tigilan ang paghahambing. Ang iyong katawan ay may sariling ritmo. Ngayon, tugunan natin ang isa sa pinakamalaking hadlang na kinakaharap ng mga lalaki, ang paghahambing. Ihinambing natin ang ating sarili sa ating mas batang sarili nung tayo ay nasa twenty at kayang magpuyat. Ihinambing natin ang ating sarili sa ating mga kaibigan na maaring magpalaki o magpaliit ng kanilang sariling mga karanasan. At sa digital age na ito, patuloy tayong binobomba ng mga hindi makatotohanang larawan ng kung ano ang dapat na hitsura ng pagganap ng lalaki. Narito ang katotohanan, walang universal na normal. Ang isang lalaki ay maaring maging masarap ang pakiramdam sa dalawang pagpapalabas sa isang linggo. Ang isa pa ay maaring masarap ang pakiramdam sa isa bawat sepuluh araw. At ang ilang lalaki ay maaring mas malusog ang pakiramdam kung mas mahaba pa ang pagitan, mas matagal pa. Ang iyong ritmo ay hindi isang pagganap. Ito ay isang refleksyon ng iyong enerhiya, hormones, kalinawan ng isip, at emosyonal na estado. At tulad ng pagtulog, gana, o ehersisyo, nagbabago ito sa stress, dieta, lifestyle, at maging sa mga panahon ng buhay. Tanungin ang iyong sarili ng mga katanungang ito linggo-linggo. Mas maganda ba ang pakiramdam ko mas masama pagkatapos kong magpalabas? Galing ba ito sa natural na pagnanais o emosyonal na ugali? Sinusuportahan ba ng aking lifestyle ang aking ritmo o sinasabotahe ito? Ang masagot ay, maaaring sorpresa ka, at higit sa lahat, maaari ka nilang palayain mula sa pagkakasala, panggigipit o hindi malusog na gawi. Seksyon tatlo. Kung paano hanapin ang iyong personal na dalas. Kaya, paano mo matutuklasan ang iyong natatanging malusog na ritmo? Nagsisimula ito sa pakikinig sa iyong katawan, hindi sa isang chart. Subukan ang three-step method na ito na ibinibigay ko sa aking mga pribadong pasyente. Isa, subaybayan kung paano ang pakiramdam mo pagkatapos ng bawat pagpapalabas sa physical, mental, at emosyonal. Malabo ka ba? Nairita? O relax at nakatuon? Dalawa, obserbahan ang iyong enerhiya sa mga araw pagkatapos. Mabilis ba itong bumalik o nananatiling ubos sa loob ng maraming araw? Tatlo, dahan-dahan ayusin. Kung labis kang nauubusan, lakipan ang iyong mga pagpapalabas. Kung nalilito ka o tensyonado pagkatapos ng mahabang pahinga, subukang muling ipakilala ang isang mas banayad at mas maalalahaning ritmo, at narito ang isang sikreto. Maraming lalaki na mahigit limampu ang nakikinabang sa isang mas mabagal at mas sinadya na diskarte sa kasiyahan, hindi lang para sa kanilang prostate, kundi para sa kanilang emosyonal na kapakanan. Ang marelasyon at kalinawan. Seksyon apat. Paboritong gawin ni Doctor Rowena Bautista upang suportahan ang ritmo ng prostate. Gaya ng ipinangako, hayaan mong ibahagi ko ang isang personal na tip, isang simple at natural na gawain na sumusuporta sa iyong ritmo at nagpapanatili ng kaligayahan ng iyong prostate. Ito ay tinatawag na Warmth and Breath Method. Narito kung paano ito gumagana. Maglagay ng mainit na tuwalya sa ibabang bahagi ng iyong tiyan o umupo sa isang mainit na paliguan sa loob ng sepuluh hanggang lima belas minuto. Habang nagre-relax ka, huminga ng dahan-dahan at malalim sa iyong ilong at sa iyong tiyan. Isipin ang daloy ng dugo na dumadaan sa iyong pelvic area.
naglalabas ng tension, at nagdadala ng sariwang sirkulasyon. Gawin itong ilang beses sa isang linggo, lalo na kung matagal ka nang hindi nagpapalabas o nakakaramdam kang tensyon. At mapapansin mo ang mas mahusay na sensitivity, mas kaunting pagkaapura, at mas malaking koneksyon sa iyong sariling ritmo. Simple lang ito. Libre ito at gumagana. Mga Ginoo, makinig ng mabuti. Hindi ka sira, hindi ka nahuhuli, at hindi mo kailangang patunayan ang anumang bagay sa sinuman. Ang yugtong itong buhay ay hindi tungkol sa kompetisyon. Ito ay tungkol sa koneksyon sa iyong katawan, iyong enerhiya, at iyong nga pangangailangan. Kung napag-iisipan mo kung ang iyong ritmo ay masyadong marami, hindi sapat, o nakakalito lang, hayaan itong maging pahintulot muna huminto sa paghabol, sa pagiging perpekto at simulan ang pakikinig sa iyong sarili ng may katapatan at pag-alaga. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyo, gustong-gusto kong marinig mula sa iyo. Mag-iwan ng komento sa ibaba. Ano ang iyong pinakamalaking katanungan tungkol sa pagtanda at sigla? Gawin nating isang ligtas na lugar kung saan sinusuportahan ng mga lalaki ang mga lalaki. At kung nakita mong kapakipakinabang ito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas matapat at batay sa agham na nilalaman mula sa akin, Doctor Rowena Bautista, kung saan totoo tayong nagsasalita tungkol sa kung ano ang talagang kailangang malaman ng mga lalaki na mahigit limampu. Alagaan ang iyong ritmo at alagaan ka ng iyong ritmo.